Tagay muna, tagay ulit, tagay ulit. Yung mga pulutan, no?
Pagmula muna sa akin, guys. Itag, guys, ah.
Happy birthday.
Happy birthday, guys. For the guys.
You know?
Inom lang kayo, inom.
Tatlo.
Padalan mo ko ngayon.
Happy birthday. Birthday! Happy birthday, Gar.
Puta, baka malasing ka.
Huwag mo ipakita to, ah. Salamat sa mga alak na sponsor.
Huwag mo sali, wala akong sponsor. Huwag mo sali, wala akong sponsor.
Tropa tayo.
Makalipas ng ilang sandali. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Taob. Yan, ang lalakas niyong uminom, ha. Yan ang nangyari. Tulog kayo sa labas. <laughs> Meron pa isa dito eh. Yan. <laughs> Ayun, oh. <coughs> Hindi nakapasok. Yan na, yan na. Yan na. Taob. Yan, tatlo, isa. <laughs> Yung isa sa lupa. <laughs>